Si Onyok. Is the <laughs> is the is the Meet your brother. And mother. Meet your brother, Bao. Ah. Bao? <laughs>

Ay. Samahan mo yung kapatid mo ah. Ligo kayo. Wow. Dito ni ko. Putik pala to eh. Putik pala eh. Sarap maligo Baw? <laughs> Namputikan na siya. Yan nga ang gusto nila <laughs> eh. <laughs> Namputikan na siya. Putik. <laughs> Imbes na walinis na putik. Naliligo sa putik. Na. Bao. Gulong Baw, gulong. Antonio, kaya mo maligod yan challenge nyo. <laughs> Bigyan ka daw 500. Oh, ito yung higa. Mm. -hmm. Eh, kasi mayroong alipore sa ulo niya eh. Alipore. Ha? Bugasan mo. <laughs> niya yan? Samahan mo ha. Ano-ano nga niya, ulo niya oh. Dito naman sila naliligoy. Ba. Hi ka muna. Ino, ino. Ito Hi. Yung ano tao maligo para malinis. Kasi yung karabaw naman maligo para madungisan. Mabatikan. <laughs> ano gulong ba? oh, gulong gulong ba? Gulong. Sige gulong pa. Wala nang sablig no. Hindi pala sa lubog no. Nakaupo na yun ano? Kahigaan na siya. Kahigaan na siya. Babaw lang pala eh. Tara na ma. Paano e, to? Wala <laughs> eh. Banlawan muna. Ah? So, tara baw. Inap na baw. Tara. Maho na ba? Ayaw niya na. Niya. Nabitin daw siya. Tara. So, kasi. Tara babaw ba? Ayaw niya na. Ito na baw. kanekan? Karena? Ayo nak? Anu lang iu tryan lang iu ni. Eh. Hmm. <laughs> oh yang gue. Nah boleh, ayo montot dia. Italik talik. Hei. Teruskan. Terus terus. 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 Terus

ഇല്ല മണല